Ang Aklat ng Ikalawang Samuel. Panoorin ang video tungkol sa Unang Samuel. Sa video na yun, nakita natin ang tatlong pangunahing tauhan sa libro. Sina Samuel, Saul at David. Nakita rin natin ang malikhaing disenyo ng libro. Unang ipinakilala si Samuel at ang pag-angat at pagbagsak ni Haring Saul, na kabaliktaran ng pag-angat ni Haring David. Ikinukwento sa Ikalawang Samuel ang buhay ni David bilang hari ng Israel na may dalawang direksyon. Ang panahon ng tagumpay at pagpapala na sinusundan ng malaking kabiguan sa moralidad at ang mga nakakalungkot na resulta nito. At nagwakas ang libro sa isang napakahusay na pagbabalik tanaw sa mabubuti at masamang pangyayari sa buhay ni David. Nagbibigay ito ng pag-asa sa darating na hari mula sa kanyang lahi. Kaya itinuloy ng pangalawang Samuel ang kwento pagkatapos ng kamatayan ni Saul. Ginulat ni David ang lahat nang gawin niya ang isang mahabang tula ng pagluluksa dahil sa pagkamatay ng taong gusto siyang patayin. Ipinapakita muli ng sumulat ng kwento ang kababaang loob at pagiging maawain ni David. Siya ang tao na ikinalulungkot kahit ang kamatayan ng sarili niya mga kaaway. Pagkatapos nito, naranasan ni David ang panahon ng tagumpay at pagpapala ng Diyos. Lumapit ang lahat ng tribo ng Israel kay David at nakiusap na pag-isahin niya ang lahat ng tribo at siya ang magiging hari nila. Kaya ang unang bagay na ginawa ni David bilang hari ay pumunta sa lungsod ng Jerusalem. Sinakop niya ito at itinatag bilang pangunahing lungsod ng Israel. Tapos pinalitan niya ang pangalan nito at ginawang Zion. At mula roon, nagpatuloy si David at nagtagumpay sa maraming labanan at pinalawak ang teritoryo ng Israel. Matapos na gawin ang Jerusalem na sentro ng pamumuno sa Israel, gusto niyang gawin din itong sentro ng kanilang relihiyon. Kaya ipinalipat niya sa lungsod ang kahon ng kasunduan. At sa ikalawang Samuel, Kabanata 7, sinabi niya sa Diyos, ngayon may tahanan na ang Israel. Iniisip niyang dapat magkaroon din ng Diyos ng permanenteng tirahan. Kaya tinanong niya kung pwede ba siyang magtayo ng templo para sa Diyos ng Israel. Pero sinabi ng Diyos kay David, "Salamat sa naisip mong ito, pero sa katunayan ay itatatag ko ang iyong bahay, isang angkan ng mga hari." Ngayon, ang ikalawang Samuel Kabanata 7. Ito ay pangunahing kabanata na tutulong para maintindihan ang kwento ng buong Biblia dahil nangako dito ang Diyos kay David. Sa kanyang angkan manggagaling ang isang hari sa hinaharap. Ito ang hari magtatayo ng templo ng Diyos dito sa mundo at magtatayo ng walang hanggang kaharian.
At itong pangako ng Mesiyas kay David ang itutuloy at palalawakin pa sa aklat ng mga awit at sa mga aklat ng mga propeta. Ang haring ito ay may koneksyon sa pangako ng Diyos kay Abraham. Ang kaharian ng Mesiyas sa hinaharap ang paraan para ibuhos ng Diyos ang kanyang pagpapala sa lahat ng bansa. At dito mismo, sa gitna ng lahat ng banal na pagpapalang ito, nagkagulo ang lahat. Gumawa si David ng isang nakamamatay na pagkakamali. Hindi nakamamatay para sa kanya, pero kay Uriah, isa sa magigiting na sundalo ni David. Mula sa tuktok ng kanyang bahay, nakita ni David ang asawa ni Uriah, si Bathsheba, na naliligo. Hinanap siya ni David, nagkaroon sila ng relasyon at nabuntis siya. Tapos, sinubukan niyang pagtakpan ito sa pagpatay kay Uriah at pagkatapos ay pinakasalan niya si Bathsheba. Ang sama talaga. Nang sawayin si David ng propetang si Nathan tungkol sa lahat ng ito, pinagsisihan niya agad ang ginawa niya. Sobrang nalungkot siya, nagsisi, hiniling sa Diyos na patawarin siya at pinatawad siya ng Diyos. Pero hindi binura ng Diyos ang masamang bunga ng ginawa ni David. Kaya bilang resulta ng kakilakilabot na ginawa niyang ito, nawasak ang pamilya ni David at ang kanyang kaharian. Naging kalunos-lunos ang bahaging ito ng kwento, katulad ng pagbagsak ni Saul. Inulit ng mga anak ni David ang mga kasalanan niya pero sa mas masahol na paraan. Hinalay at inabuso ni Amnon ang kapatid niyang si Tamar at nalaman ito ng kapatid nilang si Absalom, kaya pinapatay niya si Amnon. Pagkatapos, nagplano si Absalom para patalsikin ang kanyang ama, si David, mula sa kapangyarihan. At nagsimula siya ng malawakang paghihimagsik. Kaya sa pangalawang pagkakataon, napilitan si David na tumakas mula sa sariling tahanan at magtago sa disyerto. Ang kaibahan lang sa pagkakataong ito, hindi siya inosente. Natapos ang paghihimagsik ng pinatay ang anak ni David. Nadurog dito ang puso ni David kaya muli ay pinagluksa niya ang mismong taong nagtangkang patayin siya. Nakabalik sa kapangyarihan si David sa huling mga araw niya, pero durog na siya. Sugatan siya dahil sa masaklap na resulta ng kanyang kasalanan. Natapos ang libro sa mahusay na salaysay ng mga kwentong hindi nakaayos ayon sa pagkakasunod-sunod, pero meron itong malikhaing disenyo na magkakatugma. Ang panglabas na pares ng mga kwento ay mula sa mga maagang paghahari ni David at inihambing ang mga ito sa kabiguan ni Saul at ni David at kung paano nila sinaktan ang ibang tao dahil sa masasamang desisyon nila. Ang sumunod na panloob na pares ng mga kwento ay tungkol kay David at ang magigiting niyang mandirigma na nakipaglaban sa mga Filisteo. Mabuting malaman na sa dalawang seksyon na ito ay may kwento tungkol sa kahinaan ni David sa laban.
Kumpara sa matagumpay na David ng mga kabanata 1 hanggang 9, makikita natin dito ang isang mahinang David na umaasa sa tulong ng iba. Ang gitna ng pangwakas na salaysay ay may dalawang tula na nagsisilbing pagbabalik tanaw. Pinag-isipang mabuti ni David ang kanyang buhay at naalala niya ang mga pagkakataong iniligtas siya ng mabuting Diyos sa mga panganib. At nakita niya ito bilang mga patunay na tapat ang Diyos sa kanyang pangako, sa kasunduan at sa kanyang pamilya. Nagtapos ang parehong tula na inaalala ang pag-asa sa pangako ng Diyos tungkol sa darating na hari na magtatatag ng walang hanggang kaharian. Ang mga tulang ito at ang pangako ng Diyos ay may kaugnayan rin sa tula ni Hana sa simula ng libro. Kaya ang mga pangunahing talata mula sa simula, sa gitna at sa dulo ng libro ay pinagsasama-sama ang lahat ng mga tema sa libro. Kahit gaano kasama sina Saul at David, patuloy na kumikilos ang Diyos para isulong ang kanyang mga layunin na magligtas. Nilabanan ng Diyos ang kayabangan nina David at Saul, pero itinaas niya si David nang magpakumbaba siya. Kaya ang pag-asa na mababasa sa aklat ay magpapatuloy at lalagpas pa kay David. Nakatuon ito sa hinaharap, sa Haring Mesiyas na balang araw ay magdadala ng kaharian at pagpapala ng Diyos sa lahat ng bansa. At tungkol dyan, ang aklat ng Samuel.